Uh, morning mga amigo. Another na po, na po ko i-share sa inyo. Dili ko maayo guys, pero share lang ko guys. Gusto ko makatabang sa mga kapwa nako technician diya sa computer nga naglisod. <clears throat> Aron na sila magamit. Kini nga guys, ang issue sa inyo guys, isa isa U S B tools ang tawag na niya guys. Ang gigamit guys. Okay. Ah, isa ni siya ka tool guys nga dako kay tabang labi na og mga uh, kuan ka na computer technician ka, software ha, software. Okay guys, katong ganahan lang guys ha, ug di mo ganahan guys, okay mahimo guys. Ah, ay ay alam mo bas guys ha, kung di mo ganahan. Okay, di mo na ako ni pamugos guys. Sa mga tao lang gusto, gusto lang ani. Tawag na ako ni guys is Bintoy. So si Bintoy guys, ano na siya, antivirus, backup, boot repair, diagnostic tools, live operation system, O S images, partition tool, password removal. Ito mga laptop, mga computer, nalimtan ninyong password na ani siya. Hindi na ninyo kinahanglan pa nga mag-download pa mo, magpalit pa mo. Tested na ako ni guys. Ah, kuan na ko ni siya na gamit twenty eighteen pa hangtod karon, gamit kay kay ni guys. Gamit kina ko guys. Di ko kinahanglan mag-reformat pa unsa pa diya og mga mga gusto kag retrieve files na ani siya guys. So na siya password removal. Tapos siya portable program system, Windows recovery. Auto na rin. Wala na siya. So i-try na to guys, open na. Okay. Open lang. Just open. Pwede po run as administrator. Anything nga pwede di mo magamit guys. So mo ni si Bintoy guys. Ato sa ning i-maximize guys. Pasensya na mo guys kay di ko kanti ko mag-edit-edit ang mga video guys, di guys ko master na guys. Okay.
Sa ganan lang ani guys ha. Kuan to ni siya twenty gig ni siya guys. Kinahanglan twenty gig na U S B kapin nga kuan. Ganahan lang mo. Na may twenty gig. Sige. So na ni siya ay deep translator, A C translator sa BIOS utilities. BIOS tala guys, mga tools na siya guys. Nga mga simple tools pero dako kayo. S T D Expert, S D Hacker, partition, this. Nani siya Cuba. Tingnan ni guys, nani siya ay ah, uh, uh, apa ni? S S D Fresh kung tawagan na, S D card formatter, Victoria. Ini guys, dako ay tabang sa ako guys. Ini pag-abot sa driver, naapon niya snappy driver. Halimbawa na may mga computer na may format, mga kulangan pa og driver. So just click lang niyo guys. Okay, wala siya guys. Pangitaon niya itong mga driver nga wala na installed sa inyong computer. Yan, latest version siya guys. Kay gina-update man ang guna ko ni good. So i-close na to, i-open ulit natin si Bintoy. Okay. Tapos di siya driver updater, driver talent, driver booster. Idula guys. Oh. <laughs> Dead pixel tester. Ah, kini, kini siya guys. Gamit kini siya guys sa mga monitor, sa mga video card, atomizer niya natin hardware tools guys. Ah, daghan guys. Hmm. Medyo di pa kayo, kayo ko ginagamit ni. Kini mga mga gagmay man ni, pero gamit gyapon ni siya guys para may bawa ni mo yung C P U. Para sa ako, akong C P U, hinay naman ni kaya akong C P U. Actually pagka format ug naka-inspect na na ni siya daan, pero sa uban ni wala pa. Gamit kaya. Na siya guys. Ang imong C P U, akong C P U kay kuan naman niya akong C P U. Ah, di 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 klaro guys, pangit na kayo guys. So, mao to guys ang gamit ato niya. Kabalo na mga ba, kabalo na lang daghan na kabalo na sa paggamit. Ako'y Balena Etcher. Halimbawa guys, mag uh, Mag-boot, maghimo mag bootable U S B guys. Ah, dili lang ni siya Rufus guys, naay Balena Etcher, Burn, Pascal Ice Burner, naay po'y Rufus nga latest, naay po'y Ultra I S O kung gusto ka mo mo himo I S O. Kung gusto po ka mag-itemize og Windows ten, Windows eleven, gusto nimo siya i kanang i tawag ni siyang magic magicon, wala na, oh na. Ako Media Creation Tools, download lang ang Windows ten sa Microsoft. Ngayon mo siyang i-customize, pwede guys. Mahimo nimo siya ikaw magbuot kung unsa imong tanggalon o imong buhaton. Kini mong gamiton guys, mga kantigo na nimo gamit. Ala na mo. Kining I I I E I O guys. Kung makaside mo ni. Mahimo na siya multiple nimo imong mga bootable guys. Kanya halimbawa, uh, daghang version sa Windows ang imong gusto ibutang. <clears throat> Himuon kini ka. Windows eleven Pixel, pero wa man kaya mo gamit Windows eleven sa karon ha. Kini sila guys, alternative ni sila sa Rufus. Nya na ako AnyDesk. AnyDesk guys. Kaside mo ni. Lagi nakabalo ni guys. Nya na ako OpenVPN. Sa nakabalo niya. Yung mga kuwala ni guys, mga pakapin. <clears throat> Pero ang the best na ang gamit ni guys, kasagaran guys. Kung kung nasapi ani nga software guys. Mm. Okay. Ko kinahanglan mo gamit pa o mo palit pa ang software, labi nag kung sa una guys, di pa kayo, di pa kayo manghatag ang YouTube. Pero naay mga hindi pang <clears throat> pakita to ha guys. Si isa, isa naka nakakwarta ko ani is kini. Hmm, nakasapi ko ani guys sa akong pag pag-repair. Nakasapi ko ani guys. Napa pinakasapi ginawa ni guys is alam to.
Tuloy gini gyud, hmm, dako gyud na kwarta ni guys. Sa tinuod lang guys, it is a very simple software pero nagyud ko na nagamit na ako siya. Kung ganahan mo ani, pangayo lang mo sa ako, unya explore lang ninyo guys. Ngani ni siya, dako kay siya tabang. Especially ini, ah, di na kinahanglan kinahanglan mga gadget gadget unsa pa diha. Oh, labi na mga board level diha, ang mga technician na to. <clears throat> Mga bagtik, mga mga master. Di lang board. Kinahanglan gyapon ninyo ni. Ha? Simple, simple software, twenty gig ni siya guys ha. Hmm. So pakita ta mo sample isa. Ah, para ganahan mo tan-aw, pero mas mas mayog na inyo yan eh, para makuha ninyo. Tuloy guys, wala din ako basta-basta gikuha guys. Nag nag kuan ko nig time halos four hours sa una, sa una. <clears throat> Back twenty, twenty eighteen ana, two four hours. Ni gitun-an ko na siya tanan <clears throat> halos tuig. Pero sulit guys kay dako kay kog kwarta ni gyud nga software. Di ni siya basta-basta ingani na ni siya, pero dili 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 na ako siya kuan. Baga ang mga ang mga retrieve files nga importante nga files makuha na ako. Walay pasikatay guys ha, tinuod lang. Di wala ko nagpasikat, dili ko maayo. Pero gusto lang nako ni share. Dako kay medyo special atong mga mga importante bitaw. <coughs> Di na mo kinahanglan pa mag YouTube YouTube. Dala dire okay ni mo gamita. Sa sa ganahan lang ha, kung di mo ganahan, ah, ay lang magbasa ako kay wa man pud ko namugo sa inyo. Wa pud ko nag nagpwersa sa inyo. Ako lang makatabang ko sa kapwa nako technician diha. Especially atong mga tao nga bago pa nagsugod, paras nako. Sa dakong tabang ni sa ato. Free ni siya, free. Hatag ko ni sa inyo, pero kamo na bahala mo explore unsaon ninyo. Ayaw pud tanan luoy pud Darwin. Salamat guys. So ni close na akong Tuod guys, kini siya is na mo niya akong kuan uh, O S po at the same time dili na ako mag-reformat. Meron na akong dala ni di na ako magdadag U S B. Naa po diri ako mga software tanan, which is mga software na mga mga kuan nga software kanang Bisaya. <laughs> Bisaya ra mga, mga software guys, mga Bisaya ra guys. Uh, na ning Bintoy mo ni itong akong software na gusto na ko ihatag sa inyo. Tanaw na to pila gig ni siya. Compose og twenty-four gig ni siya guys. Bintoy twenty-four gig. Thank you guys. Salamat kayo.